Hindi na umano kukwestiyonin pa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kakayahan na mamuno ni President Ferdinand Bongbong Marcos Junior subalit marapat na hindi nito galawin ang saligang batas. Sinabi nito na alam niya ang kakayahan ni Pangulong Marcos sa pamumuno ng bansa, subalit ibang usapin na kung gagalawin pa ang konstitusyon. Iginiit nito na kapag ka ginalaw ang saligang batas ay tiyak na maraming mga mamamayan anya ang aalma. Magugunitang isinusulong ng ilang mambabatas ang constitutional amendments na maraming uh, kinukontra naman ang dating Pangulo. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni dating Presidente Rodrigo Duterte.
Ano man ang nagawa mo, anong klaseng diskarte ang pinakita mo sa Pilipinas, wala na ako masasabihin dyan. Ayaw ko nang mag-ano sa iyo. Yung qualification lang, kasi siyempre. Pero kung anong nagawa mo, kabutihan o kasamaan, hindi ko na pag-usapan. Wala akong sabihin sa record mo, there will be always a time for reckoning. This is not an election. I will not pass judgment on your performance or in your performance. Uh, but sabihin ko lang sa iyo, whether you have done good or exceedingly good or exceedingly bad, worse, hindi na ako. Huwag ka nang tumakbo kasi magkagulo lang. Huwag mo nang galawin ang konstitusyon kasi magkagulo talaga tayo.
Bahagyan ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay naman sa pinangunahang aktibidad dyan sa Central Visayas. Ipinagtanggol ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Senator Ronald Bato de la Rosa. Sinabi ng dating Pangulo na mula pa noon ay kilala nito ang senador at lahat ng mga impormasyon na hawak nito ay may katotohanan. Naniniwala din ang dating Pangulo na may sapat na ebidensya ang naturang senador dahil sa dati itong nanungkulan bilang pinuno ng pambansang pulisya. Magugunitang inilabas umano ng senador ang nag-leak na dokumento ng Philippine Drug Enforcement Agency na nagdadawit kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior doon sa isyu ng iligal na droga. Narito ang bahagi ng pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ito si Bato, ito yung dinala ko doon sa Maynila kasi ginawa kong P N P chief. Bato, bata pa rin ako noon, piskal ako. Second lieutenant pa yan sa Philippine Constabulary. Ihado ko yan. Ako ang ninong sa kasal niyan. I have full faith. Kaya lang medyo madaldal. Minsan saan saan pupunta yung bunganga. Pero hayaan mo siya.
Si Bato, ipangako ko sa iyo, ilalabas niya yan totoo kung ano man yung putang ina niya. Magtiwala kayo kay Bato. P M A yan, mahusay na opisyal at straightforward sa buhay niya. Uh, sa, sa pinakamahabang panahon, he worked for me.
Sa puntong ito ng ating balita, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Yung prayer rally nga ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte ay uh, naidaos sa kabila po yan ng ilang aberya bago pa man magsimula ang naturang aktibidad dahil sa issue ng uh, permit doon sa Freedom Park ng uh, na kanila dapat venue. Alamin natin ang iba pang balita hatid ng Bombo Radyo Cebu.
Tuloy pa rin ang prayer rally ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte
na ginanap sa Dumaguete Mayo siyete, dos mil twenty-four ng gabi. Ito'y sa kabila ng pagkansela ng permit ng grupo ng lokal na pamahalaan para sa nasabing aktibidad na ginanap sa Pantawan People's Park. Gayunpaman, sa kabila ng mga hindi inaasahang anomalya, hindi napigilan ang Maisug Group na ipagpatuloy ang kanilang pakikipagpulong sa mga taga-Dumaguete at gayon nga napuno ng mga tao ang venue upang ipakita ang kanilang mainit na suporta sa dating Pangulo. Isa sa mga binigyang diin ni Duterte sa nasabing rally ay ang issue sa charter change na itinutulak ng kasalukuyang administrasyon. Anya na kung tatanggalin ang konstitusyon o pakikialaman nito ay tiyak na magkakawatak-watak ang Pilipinas. Kaya naman isa sa mga patuloy na panawagan ng grupo na huwag suportahan ang charter change. Maliban sa nasabing panawagan, patuloy ring isinisigaw ng mga taga-suporta ng dating Pangulo ang pagbitiw ng kasalukuyang Pangulo na si Ferdinand Marcos Junior dahil sa mga kabiguan nito at kakulangan sa pamamahala ng bansa.
We are talking about the fundamental law of the land. It's the highest. Kaya nga, pag ito ang ginalaw mo, magkakaroon talaga tayo ng problema. Ginagalaw yung konstitusyon eh. A constitution is supposed to be permanent. It is more or less uh, ilang taon. Hindi ginagalaw yan. Ang batas, ang ordinansya ninyo sa City Council o barangay resolution or whatever, nandoon lang yan sa baba, malayo masyado ang konstitusyon. Why? Sabihin ko sa inyo, pag wala itong konstitusyon, maghiwalay-hiwalay tayo.
Ating napakinggan si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!